Take video, hi.
はい。見えてないわ、誰か。
Yes.
はい。
Okay.
オッケー。
Let's go.
Let's go.
Yan mga ka-idol. Okay. Yan. Ay, upo tayo mga ka-idol. <clears throat> Napagod tayo sa biyahe mga ka-idol. Napagod tayo sa biyahe. No? Napagod-pagod na naman mga ka-idol. Ganito talaga ang buhay ng tourist driver idol, no? Napagod. Dito lang tayo sa Ambak Canyoneering, no? Nag-stay sa room nila. At mga guests, ito ana. Naglingaw-lingaw na sila nga to. Canyoneering, naglayat-layat, nag-swim-swimming, nag-rolling-rolling. Ah, patik na na sila nga to mga ka-idol. Nag-zipline. Yan mga ka-idol. Masaya na talaga ang mga guests ko nandoon na. First time lang nila dito sa Cebu, no? Pumunta dito sa Badian Canyoneering. At dito ko dinala sa Ambak, no? Ambak Kawasan, no? Kawasan Falls Canyoneering Services, mga ka-idol, no? Ito lang sila mga ka-idol, no? Yan, pwede siya tawagan, mag-inquire kayo dyan sa Ambak Kawasan Falls Canyoneering Services. Yan, pwede sila tawagan mga ka-idol kung gusto nyo pumunta dito sa Badian, no? At wala naman kayong mga service, hindi pa kayo naka-reserve ng mga service sa service, service ninyo, punta dito sa Ambak. Huwag kayo magproblema mga ka-idol, nandito lang ang Quejana Transport Services mga ka-idol. Pwede din kayo mag-inquire mga ka-idol kung gusto nyo pumunta dito, gusto nyo mag-slope, round south mga ka-idol, Moalboal, yan mga ka-idol. Gusto nyo mag-city tour, mountain tour, huwag nyo alahin mga ka-idol. Pwede din kayo mag-inquire sa Quejana Transport Services mga ka-idol, no?